Ganito po yung ginawa natin. Yan po. Tinirhan po natin siya ng isang buko dito. Kasi dito po siya lalabas yung ano, yung kanyang dahon. Yan dyan. Yan po ang culms. Yan. Medyo mahaba nga lang po. Pero okay na rin po yan. Para kasi po dito sa loob, lalagyan po siya natin ng tubig. Lalagyan natin ng tubig para magsilbing ano niya. Para habang nasa plastic pa siya ay kahit hindi na natin siya diligan, meron siyang magsusupply sa kanya ng tubig. Ano. Ito po yung iba. Yan. Bale itong dahon na to hindi na natin kukunin para tuloy-tuloy na rin po yan, hindi na po yan mamamatay pag tinanim natin ano. Ito, hindi na rin lalanta. Diretso ano na yan, suloy na. Ayan. Ayan yan oh. Meron pa siyang isang node. Okay. Yan. Bali, i-demo natin kung paano magtanim.
Ganito lang po yan, butasan po natin. Yan. Lagyan lang natin ng guwang. Sa pagtatanim po ay dapat naka-slide. Pa-slide po siya. Yan. Tapos dadagdagan po natin ng lupa. Ganyan po ang tamang pagtatanim ng kawayan. Hindi na po masyadong naka-slide ha. Kasi lalagay po natin siya ng tubig dito. Eh, baka matapon. Ayan po. Papantayin lang po natin siya. Yung buko niya dito, eh, itatago lang natin para doon siya mag-uugat. Yan. Yan. Okay. Okay na po yan. Ganyan. Pagkatapos po niyan ay ito dapat natatanggal ito. Tapos po natin lagyan ng lupa, diligan natin. Yan, tapos ito lalagyan ng tubig. Bale 5 to 6 months bago siya ano umugat. Pero siya ay ano na, mabubuhay na rin ito. Ito dapat tatanggalin natin ano, kanyang kapote, tawag diyan kapote. Tatanggalin natin siya, yan. Tapos kung dapat ito ay napuputol dito, eh, hindi ko lang naputol at tayo nga ay nagdemo paano magtanim ano. Yan, ganyan po ang tamang pagtatanim ng kawayan. Yan. Ganyan ano, pa-slide. Okay. Maraming salamat po. Sana may natutunan kayo.